Magandang araw, mayroon tayong tour ngayon. Wala nang intro-intro. Pick up na to. Let's go! What's up mga idol, medyo masila ng ating guest ngayon.
Nice.
Ayaw magpa-video. So pagtiyagaan nyo na lang muna yung mukha ko. So nandito tayo ngayon sa may SM Seaside. So tingin-tingin tayo sa gilid dahil wala naman tayong pambili. So mga idol, ito yung kaibigan ko. Oh, tingnan mo, kita kami. So sino mas gwapo sa amin? Mas malaki mata ko sa kanya. Ito yung kagandahan sa mall mga idol, ang dami mong makikita. Gaya nito mga idol, oh, may sasakyan oh. So balang araw, pag hindi yan bibilhin, dyan pa rin yan. So akyat mo tayo dun sa may second floor. Pero tinandaan ko yung dinaan ko mga idol kasi yung SM Seaside sobrang laki, baka mawala ako. Baka di ko na makita yung sasakyan kung saan ako nagparking. Sobrang laki nito. So baka gusto nyo pumunta rito, sasamahan ko kayo parang dalawa tayo mawala. Masarap pala mag-ikot-ikot sa mall. Paano na kaya pagka marami kang pera mga idol? Siguro sobrang sarap mag-ikot dito. Eto nga, wala na nga tayong pera pero masarap pa mag-ikot. Tsaka sa sobrang lawak, kinabahan ako. Baka mamaya mag-Google Map ako para makita ko yung pinagparkingan ko. Ulit dun sa pangatlong palapag. Titingnan natin kung ano mayroon dito sa taas. Mayroon itong ano. So, let's go. Ang matahimik naman dito sa level 3 mga idol. Maaga pa kasi. Hinahanap ko si Attorney Nonon eh. Hindi ko makita dito. Nasaan kaya yun? Ayan, subukan natin doon sa may pang-apat na palapag hanggang maligaw tayo dito mga idol. Eto, akyat tayo ulit.
Ah, grabe na.
Ay, sus! Ay, nandito pala sir! Shout out sa'yo sir! Naaday ka na ni sir?
Naam lang yung taga-airport, taga-airport. Asan ka?
Naglipat na kasi ano ko. Grabe mga idol, ang liit talaga ng mundo. Kalain mo na sa likod ko si Arabo. Bakit nakarating dito yon? Dapat ako lang nandito. Si ano hinanap ko, si Attorney Nono, nakita ko tuloy si Arabo. Pambihira naman yun, oh. Diyos ko, naligaw man yata ako mga idol. Kaakyat ko, napunta man ako sa gubat. Pero nindot mang gubat ani sa taas, oy. Sus, perting ligawan na gyud ako idol. Magbaliktad si Rug sa nina, no? Ha, kato si... Hinahanap ko si attorney, di ko makita. Kasi mayroon akong ipa-solve na kaso. Jack, kukulong na naman yon. Yan mga idol, oh, naligaw na nga talaga ako. Bakit gubat na to? Kanina mall yun ah.
Ma'am, pwede mangutana?
Kuman.
Asa naman ko dapit na bukid naman eh.
Answer, kanang Sea View Garden.
Ay, Sea View Garden din di ay.
Sky Garden Sea View.
Ah, Sky Garden Sea View. Unsa gali mo ngaan, ma'am?
Irish, sir.
Iris, hi Iris. Ah, follow atong Facebook ha. Eugene Bermoy Iris. Kay murag naligaw gyud ko da. Hello.
Hi.
Good morning. Good afternoon na ba?
Oh, good morning pa.
Good morning pa kung pag sa minuto. Libot sa ko, ma'am ha.
Sige, sir.
Kay kog nawa na ba ko?
Kamawa diri, sir.
Ah. Alright mga idol, hindi daw ako nawala. Pero bakit nanging bukid talaga to? Nagtaka ako. Buti na lang nabaliktad natin ating damit at nakabalik tayo ulit dito sa may hagdanan na tumatakbo. Ayan o. Yung hagdanan na tumatakbo mga idol. So sa mga bago lang sa ating Facebook, Kuya Eugene, i-follow nyo ha. And then share and like. At saka isang legit tourist driver dito sa Cebu. So hanggang dito lang ating video mga idol. Babu!